Hello mga idol! Isang mapagpalang umaga mga idol. Tayo magluluto ngayon ng ating ulam mga idol. Magluto tayo ng tinolang manok ngayon mga idol. Eto na, let's G! Ayan mga idol, ang ating tinolang manok. Inuna muna natin ang ating luya mga idol. At susunod na natin ang ating bawang. At lalagay na rin natin ang ating sibuyas at bawang mga idol. Ayan na ating sibuyas at bawang. Ayan mga idol, imemekos-mekos muna natin ang ating sibuyas, bawang at luya mga idol. Ayan mga idol, lalagay na rin natin ang ating manok. At itatakpan muna natin siya mga idol. Ayan. At nagluto na rin tayo ng ating sinaing mga idol. Ayan, kumukulo na. Ayan mga idol, at lalagay na natin ang ating dugo. At lalagay na rin natin ang atay at balon-balunan mga idol. Ayan o. Ayan, pinakamasarap sa lahat mga idol. Ayan mga idol, kumukulo na na ating tinolang manok. Ayan, lalagay na natin ang ating chicken cube. Ayan. At lalagay din natin ang ating, ayan, ang ating sili mga idol. Dalawa lang kasi mahal ang sili ngayon mga idol. Ayan.
Yan mga idol, luto na ang ating tinola. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Goodbye. Bye-bye.